Anak ni Ogie Diaz na si Erin at Bimby magjowa. Netizens kinilig. Anak ni Ogie Diaz na si Erin boyfriend umano si Bimby Aquino. Ano nga ba ang katotohanan sa bagong video ni Erin na may titulong, “KRIS AQUINO'S SON BIMBY IS MY BOYFRIEND”? Marami ang kinilig sa bagong video na ibinahagi ng anak ni Ogie Diaz na si ErinDiaz. Ang nasabing video ay may titulong, “KRIS AQUINO'S SON BIMBY IS MY BOYFRIEND”. Kinilig ang maraming netizens sa naturang video dahil bagay umano sina Erin at Bimby. Ang bonding moment ng dalawa ay halos harutan, dahil nagkasundo sila na magpanggap bilang magkasintahan. Habang namamasyal sa Disneyland, nagbiro pa si Bimby at humingi ng halik kay Erin. Tinawag niya rin ang dalaga ni Ogie na jowa ko, at my honey. Bagaman, batid ng lahat ng nakapanood hinggil sa pagkukunwari ng dalawa bilang magkasintahan, hindi pa rin maiwasan ng marami ang kiligin. Narito ang ilan sa mga komento. Wow, bagay kayo ni Bimby, parehas pa na mababait ang parents. Ang cute ni Bimby. He is so kind and handsome. Bagay kayo ni Erin. Hindi matangal ang ngiti ko sa inyong dalawa, good vibes lang.